Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, ayoko sana mag-vlog ngayong gabi. Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang. Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto ay tatlo sa isang araw para malaki yung kanilang income. So, kaya lang po ako nag-vlog ngayong gabi.
Muli po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito na naman po ang topic natin kay Epifanio Cobrador. Kasi sabi po niya, araw-araw eh may nagpapadala sa kanya ng 80,000, pinakamaliit na yon sa isang araw. Ngayon po ang pag-uusapan natin si Epifanio Cobrador. Ito, pakinggan po natin yung sinabi ni Epifanio Cobrador. Dito po kasi tayo magtatapik sa sinabi ni Epifanio Cobrador. Pakinggan po natin. Ito po.
Po sa inyong lahat. So, sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, ayoko sana mag-vlog ngayong gabi. Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang. Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto ay tatlo sa isang araw para malaki yung kanilang income.
Yun, sabi nga po, yung magnanakaw ay kapatid ng sinungaling. Bakit po? Kasi ngayon po si Epifanio Labrador o Cobrador, sa loob po ng isang araw, may upload po siya ng 3 beses. Ito po yun. Sabi ko nga po, nanonood din po ako ng YouTube channel ng mga nagbablog, lalong-lalo na po kay Epifanio Labrador. Ito po yung mga upload niya ngayon. Siguro kayo po na nanonood din at sumusubaybay kay Epifanio Cobrador, napanood niyo po yung mga vlog niya. Ito po ang katunayan. Ayan po. Ayan po ang katunayan. Ayan. Ayan po. Diba? 3 beses po. Ayun, teka lang. 3 beses po siya nag-upload sa isang araw. <laughs> Sabi ko nga po, napakasinungaling po. Napakasinungaling po ni Epifanio Labrador. Sabi niya, hindi naman tayo tulad ng mga ibang vlogger dyan na kung mag-upload, eh 3 beses sa isang araw. Eh ngayon, Epifanio Labrador, sino ang nagsisinungaling sa atin?
Sino ang nagsisinungaling sa atin na ikaw eh gusto mo lang mag-upload sa isang araw, isang beses? Sabi mo yung iba nag-upload ng, yun, lakas mo ng hangin. Sabi mo sa isang araw, yung ibang mga vlogger, sa isang araw, tatlong beses silang mag-upload ng mga vlog. Pero ngayon po itatalakayin po natin o pakikinggan uli natin yung vlog ni Epifanio Cobrador. Ito po yon. 1 hour pa lang po yan. 1 hour po. 1 hour. Tapos yung isa po eh 22 hours. Yung isa naman po ay 1 day. E di sa loob po ng isang araw, tatlong beses pong nag-upload si Epifanio Cobrador. Pakinggan po natin kahit sabi ko po eh, paulit-ulit po yung mga sinasabi niya. Eh paulit-ulit din po tayong magbablog para kumbaga comment niya o kung anong tawag dito, para yung mga sinasabi nito eh, patunayan natin na nagsisinungaling po si Epifanio Cobrador. Ito po yung bagong upload niya.
Ang lahat ng paninira po ng malademonyong reliyon ng Iglesia na minana ng Diablo na mas lalo pong tumitindi at
Yun. Tataas ko lang po ang ano nung cellphone ko. Teka. Yan, para makita nyo po si Epifanio Cobrador. Ayun po.
dumarami po ang supporters at kasama at kaisa natin dito sa ating programa. Alam niyo, sa totoo lang, napakabigat po talaga kalabanin ang Iglesia ng Diablo.
Alam mo pala na mabigat kalabanin ang iglesia. Iglesia ni Cristo. Eh bakit nung una ang tapang mo? Nung una ang tapang mo, nagmumura ka pa, Epifanio Cobrador. At ano ang pinagsasabi mo ngayon? Sabi mo, napakabigat. Napakabigat na kalabanin ang Iglesia ni Cristo. Pakinggan pa po natin ang sinasabi ng taong sinungaling.
Diablo yan eh. Diba? Napakabigat, lalong-lalo na't meron silang mga armas, may pera sila, may impluwensya sila, lahat na sa kanila na.
Yun.
Makapangyarihan sila dito sa mundo, makapangyarihan sila dito sa ating bansa.
Ayun. Piling pabiktim po si Epifanio Cobrador.
Pero gayunpaman, salamat sapagkat sa kabila ng kanilang pananakot sa akin, sa kabila ng kanilang mga ginagawa, eh, patuloy po tayong lumalakas sa pamamagitan po ng mga panalangin po ng ating mga kababayan.
Oh.
Akala po kasi nila, pag ginawa nila yung mga paninira nila sa akin, tayo po ay hihinto na, tayo po ay titigil na, tayo po ay matatakot sa kanila.
Oh. Oh. Teka, teka, Epifanio Labrador, teka, teka, Epifanio Labrador. Ba't ayaw mo pang tanggalin yung face mask mo? Ah, ba't ayaw mo pang tanggalin ang face mask mo? Eh, kilala ka na namin. Kilala ka na ng buong mundo. Tanggalin mo na yung face mask mo, Brad. Maawa ka sa face mask mo. Paulit-ulit mo na lang sinusuot yan. Ako, ito po, hindi po sa pagmamayabang. Ito po, iba na naman po ang damit na sinuot ko. Ah, iba na naman po, di katulad po ni Epifanio Cobrador. Yun at yun din ang kanyang face mask. Pakinggan pa po natin.
Tayo po ay hihinto na. Tayo po ay titigil na. Tayo po ay matatakot sa kanila. Hindi po. Ibahin niyo po si Epifanio Labrador.
Yun.
At kahit anong paninira pa ninyo, kahit anong pang gawin ninyo, hindi po titigil si Epifanio Labrador sapagkat alam ko na mas maraming Pilipino ang sang-ayon sa sinasabi ko na ang reliyon ni Iglesia ng Diablo na pinamumunuan ni Eduardo Manalo ay isang kulto.
Yan. Baba na naman po. Oh.
At kahit sino ang tanungin ninyo, mapapari man, pastor man, ibang ministro man, isa lang po sasabihin nila.
<laughs> Oh. Oh. Oh.
At kahit sa Google, masasearch niyo po yan. Isang kulto po ang reliyon na to.
Oh. Paano nasabi, Epifanio Labrador?
Makikita niyo naman, marami pong natatauhan. Marami pong naniniwala. Bakit po? Mismo po doon sa message po, doon po sa mga message na ikino-comment po ng mga iglesia ni Manalo.
O ba't hindi mo ipakita?
Kaya nagulat. Maraming natuwa at sa pamamagitan ng ating pagbatiko sa kanila ay lumitaw ang katotohanan. Doon pa lang sa mga ano nila, message pa lang nila, sa kanila pa lang mga pagbabanta, sa kanilang pag-ano pa lang, eh, talagang mababasa mo na malademonyo. No? Marami po sa mga kababayan natin.
Ito po, hindi po malademonyo si Epifanio Labrador. Hindi po siya malademonyo. Napakabait po ng taong ito, si Epifanio Labrador. Napakabait po nito. Hindi po ito nagmumura. Hindi po gumagawa ng mga kwento-kwento lang. Totoo po ang mga sinasabi niya. Totoo po, sa isip niya. Sa isip niya, kasi siya po nagsasabi. Pero napakasinungaling po ng taong ito. Ito lamang po, iparirinig ko po sa inyo yung sinabi niya. Hindi po ako may sabi. Sinabi niya na sa isang araw, isang beses lang siya mag-upload ng kanyang mga vlog. Pakinggan po natin yung sinabi ni Epifanio Cobrador.
Mga kababayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan po, pakinggan po natin sinasabi niya kundi sinungaling ang taong ito.
So, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ayaw ko sana mag-vlog ngayong gabi.
Yun.
Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang. Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto ay tatlo sa isang araw para malaki yung kanilang income.
Yun. Ano sabi niya? Uulitin po natin. Sabi nito. Yan, ano sabi niya?
Para malaki yung kanilang income.
So, kaya lang, hindi naman tayo tulad. So, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ayoko sana mag-vlog ngayong gabi. Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang.
Ayun.
Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto ay tatlo sa isang araw para malaki yung kanilang income. So, kaya lamang po ako nag-vlog ngayong gabi dahil po sa
Ayun, kaya po pala, teka, kaya pala nagbablog si Epifanio Labrador sa isang araw, gusto niya mag-vlog siya ng 3 beses para malaki po ang kanyang income. Sa mga nanonood po ngayon sa vlog kong ito, siguro napapanood nyo din po yung mga upload ni Epifanio Labrador. Kayo na po ang umusga. Kayo na po ang umatol kung nagsasabi po ng totoo. Kung nagsasabi po ng totoo si Epifanio Labrador. Kasi sabi niya, ayoko sanang mag-vlog kasi gusto ko sa isang araw, isang vlog lang, di katulad ng iba. Sa isang araw, 3 beses silang nag-upload. Pero ginagawa po ni Epifanio Labrador. Ngayon po, kayo po ang umatol o mag-isip-isip po kayo kung totoo po ang mga pinagsasabi po ng taong ito. Ito pa po, pakinggan po natin ang latest na vlog ni Epifanio Labrador. Ito po, latest. Ito po yung latest. Sabi ko, nanonood din po ako ng mga vlog.
ano pa lang eh, talagang mababasa mo.
Yan.
Na mali ko, kasi may kaso daw ako na, ano ba yun, na qualified tip, na walang piyansa.
Yan.
Eh di wow.
E di wow. E di wow.
Ah, eh di wow. Eh nung nakaraang araw lang eh, kakukuha ko lang ng ano ko eh, ng passport ko eh.
Oh, kumukuha pala ng passport.
Di ba? Makakakuha ka ba ng passport? Makakakuha ka ba ng ano?
Teka, ano po sabi ni Epifanio Labrador? Noong nakaraan araw daw, kakukuha lang niya ng passport. Sana, ipakita ni Epifanio Labrador yung kanyang passport kahit huwag na pong buksan. Diba? Kahit na huwag buksan, kahit magpakita lang siya ng passport. Pakinggan pa po natin si Epifanio Labrador.
Anak kami ng teteng. Tinawagan ko tiyuhin ko. Nasa NBI. Hindi naman po sa pag-ano. May tiyuhin ako na nasa NBI.
E di ikaw na.
Pina-verify ko. Wala. Kaya nga, natatawa na lang ako eh.
<laughs> Teka, paano natin makikitang natatawa si Epifanio Labrador?
Akala ng Iglesia ni Manalo.
Eh nakatakip po yung kanyang mukha. Makikita ba natin tumatawa? Eh nakatakip ang kanyang pagmumukha. Salbahe ito eh.
Diablo, magagawa nila sa akin ginawa nila kay Brother Eli Soriano. Ang hindi nila alam, hindi ako si Brother Eli Soriano para takutin na lang.
Buti pa si Eli Soriano, si Ginoong Soriano, lumalaban po ng harapan. Lumalaban, sabihin na natin ng patas, bakit? Si Ginoong Eli Soriano, hindi po nakatakip ang kanyang muka. Di ba? Gets po ninyo? Hindi po nakatakip o wala pong face mask ang muka ni Ginoong Soriano. Di katulad po ni Epifanio Cobrador na palagi na lang po nakatakip ng face mask ang kanyang pagmumukha. Ito po, pakinggan pa po natin.
Lamang nila para siraan ng kung ano-ano. Eh, biro mo kung para lang masira tayo, mga minamahal ko mga kababayan. Nang-rape daw ako ng 16 years old.
Oh, baka totoo.
Biro mo yan. Matindi. Ewan ko lang kung anong susunod. Baka mamaya eh, sabihin, drug lord ako, pusher ako. Kasi yun ang hindi pa na ano dun eh. Di ba? Oo. Pero ganoon pa man, hindi po yun ang topic natin.
Anong topic mo, Brad?
Ang topic natin ngayon ay yung best friend at kaibigan-kaibigan.
Makaminor ya ita. O, makaminor ya ita. Yeah. Ayun, may ano po, may kausap po ako. Commercial po, commercial po. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment, at subscribe. Keng buung Kapampangan kasi Kapampangan ku po. Keng Kapampangan pu, nung bayu ko pa mu pu keng channel ku, at yeni yu pa mu pu apanalben keng cellphone pu, keng TV, keng tablet, nung pwede pu, paki-subscribe, paki-like, at nung pwede rin pu, paki-share pu keng social media pu, ing kekatamu pung vlog ngeni. Ngeni pu, ing topic ku pu, i Epifanio Malaram. Epifanio, makabusit ya pu kasi, alaram nang tau, sobra ya, Diyos ko, ne, makapanggaligit ya pu, makapanggaligit ya. Pakiramdaman tayo pa pu.
Talaga ng isang relihiyong kulto na isa ring demonyo, isang dyablo na kung saan naging pahirap po sa mga Pilipino.
Oh.
Walang iba.
Teka, paano po naging pahirap ang Iglesia ni Cristo? Di ba? Uulitin ko po yung sinabi ni Epifanio Cobrador na sinungaling na tao. Malaram ya pung tau ini, e pu panualan. Malaram ya pung tau, pakiramdaman tayo pu.
Kundi itong mga sakop o mga tao ni Duterte na mga demonyo din at mga diputa, mga tarantado, mga demonyo, mga hag, di ba? Oo. Pero ganoon pa man, hindi po yan ang topic natin.
Okay, topic.
Mga minamahal ko mga kababayan. Ang topic natin ngayon ay yung best friend at kaibigan Talaga ng isang relihiyong kulto na isa ring demonyo, isang diablo na kung saan naging pahirap po sa mga Pilipino.
Ayun, ang topic po pala nito eh si ano. Ayun.
Walang iba kundi etong mga sapo o mga tao ni Duterte na mga demonyo talaga, mga diputa, mga tarantado, mga demonyo, mga hayop, mga traidor.
Ayun, pasensya na po ha. Mali po ako. Sinasabihan pala ng taong ito. Muli po, pasensya na po kayo. Sabi ko nga po, ako rin po ay hindi po perpekto. Nagkakamali rin po ako. Kaya winawawasto ko po, itinatama ko po. Pasensya na po kayo sa unang sinabi ko. Si Duterte po pala ang binabanggit niya. Si Duterte, nagmura na lang po si Boy Mura. Nobody's perfect po. Lahat po tayo ay nakakagawa ng mga kasalanan na sinasadya man o hindi sinasadya. Ang mahalaga po doon eh, tanggapin natin yung ating pagkakamali, humingi po tayo ng sorry, di ba mga kapatid? Ayun po, sabi ko nga po, eh, lahat po tayo ay nakakagawa ng mga kasalanan. Minsan hindi natin sinasadya o pagkakamali. Minsan eh, nakakagawa po tayo ng mga ganun. Pakinggan pa po natin si Epifanio Cobrador. Ito pa po.
Talagang tatagtarin kayo sa mura. Ay, sabi nga ng aking kaibigan, ay dapat lang. Kahit sa ganung bagay man lamang ay makaganti ang mga Pilipinong niloloko ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Di ba? Sa totoo lang, masama kung masama ang magmura. Pero hindi ako nagmumura sa mga taong
Ayun, alam pala ni Epifanio Cobrador na masama ang pagmumura, pero ginagawa pa rin niya yung pagmumura. Yun po ang kasalanan na binabanggit ko na sinasadya. Kasi alam mo ng pangit, alam mo ng bawal, ginagawa mo pa. Yun po ang kasalanan. Tuloy po, pakinggan natin siya.
karapat-dapat lamang na respetuhin, igalang, mahalin, at tularan. Nakikita nyo naman, hindi po tayo basta nagmumura lang dito kung sino-sino lang gusto natin murahin.
<laughs> Loko-loko! Loko-loko! Loko-loko po ang taong ito. Hindi po rin siya basta-basta nagmumura. Pero yung unang vlog po niya, nung unang vlog po niya siguro, lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, eh napanood po ang vlog ng taong ito. Lahat po ng mga kapatid, lahat po ng buong iglesia, nanggigigil sa taong ito. Isa na po ako doon. Nanggigigil ako sa taong ito. Kaya gumawa po ako ng content na patungkol po kay Epifanio Cobrador na taong sinungaling. Pakinggan pa po natin.
Kapag ang isang tao ay mabuti, never po yan makakatanggap sa akin ng pagmumura.
Oh. <laughs>
Di ba? Galit kayo dahil minumura kayo, mga siraulong, mga gago at mga magnanakaw na politiko.
Oh. Oh.
Ni Epifanio Labrador. Pero hindi kayo nakukonsensya sa ginagawa ninyo, na ninanakawan ninyo
Ba't ikaw, nakukonsensya ka ba sa ginagawa mo, Epifanio Labrador? Pumunta muna tayo. Ibahin natin ang topic. Pumunta muna tayo sa ginawa niyang pagmumura kay Ka Eduardo B. Manalo. May ginagawa ba tayong masama sa taong ito? Kayo po mga kapatid, o sa mga nanonood ngayon, may narinig ba kayo na ginawa namin ng tao o na ginawa namin ng masama ang taong ito na si Epifanio Labrador? May nabalitaan ba kayo? Nung una nga na nakagawa ng kasalanan ito sa iglesia, pinatawad siya, pinatawad siya. Pagkatapos nun, ang ginawa pa ng iglesia ng mga kapatid, liningap po si Epifanio Cobrador. Di ba? Liningap pa siya. O, pakinggan po natin.
yung mga taong niloloko ninyo. Di ba? Okay, dumako po tayo. Ito po'y tungkol po sa naging reaction po ng ating minamahal at ginagalang na Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ayun.
Nag-react po. Oh, kasi parang binabaliktad ni Dick Honyo. Para bang
Alam natin, teka. Tapusin na po natin ang panonood natin kay Epifanio Cobrador. Ito, ito na po. Ayun po pala. Kapag ang isang tao po kasi, kapag ang isang tao ay may politiko na sinusuportahan, lahat ng ginagawa ng kalaban na politiko ng sinusuportahan, para sa kanya, lahat yon ay masama. Diba? Kahit gumawa ng mabuti itong politiko na kalaban ng boss niya o sinasabi niyang boss, lahat yon baliwala sa kanya. Lahat yon ay mali para sa kanya. Ayun po si Epifanio Cobrador. Ngayon, mapunta naman po tayo sa panig po ng Iglesia ni Cristo. Alam, may kapampangan ko po, ayan, daramdaman niya po itang H ko, di ba? Alam po natin na ang Iglesia ni Cristo ay wala pong politiko o wala pong manok para sa politiko. Wala po. Kaya po ang Iglesia ni Cristo ay bumoboto lang o nagkakaisa sa ginagawang eleksyon para sundin po ang utos na nakasulat sa Biblia na magkaroon ng pagkakaisa. Ganun po, pagkatapos po ng eleksyon, pagkatapos po na makapagboto ang mga Iglesia ni Cristo, wala na po silang pakialam doon. Wala na po silang pakialam doon. Ang hangarin lang po ng mga Iglesia ni Cristo, masunod po ang utos na kaisaan sa Iglesia ni Cristo. Manalo man po ang sinuportahan, matalo man po ang sinuportahan, ng Iglesia ni Cristo. Hanggang doon na lang po, tapos na po yun. Bahala na po. Yun po ang Iglesia ni Cristo. At para po kay Epifanio Cobrador. Ayun. Brad, lahat naman eh, gawin mong totoo. Hindi sinasabi mong sa isang araw gusto mo mag-upload ka lang ng isang beses. Pakinggan pa po natin si Epifanio Cobrador. Ito po ang sinasabi ni Boy Sinungaling.
Sa inyong lahat. So, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ayoko sana mag-vlog ngayong gabi.
<laughs>
Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang. Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto
Isa pa, isa pa, isa pa. Gusto kong pakinggan ang kasinungalingan ng taong ito.
Income. Magandang gabi. Hindi naman tayo tulad ng isang So, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ayoko sana mag-vlog ngayong gabi. Kasi gusto ko sana sa isang araw, isang beses lang. Hindi naman tayo tulad ng isang ibang mga vlogger dyan na gusto ay tatlo sa isang araw para malaki yung kanilang income.
Yun.
So, kaya lamang po ako
Ayun po ang taong sinungaling sa mga nanonood po ngayon. Kung ngayon niyo pa lang po napanood yung ating mga vlog. Ayun, siguro po eh napapanood niyo rin po si Epifanio Cobrador, maging supporter man po kayo niya o hindi. Alam po natin kung ano po ang totoo, kung alin po ang hindi totoo. Pero ito po ang totoo kay Epifanio Cobrador, napakasinungaling na tao. Kasi doon lang po sa vlog niya, gusto niya, sa loob ng isang araw, isang beses lang siya mag-vlog. Eh ngayon, tatlong beses na po siyang nagba-vlog. Ayan po si Epifanio Cobrador. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.